Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Diyos sapagkat muli tayong magkakaniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Whether ikaw ay sumusubaybay sa radio over 702 DZAS o kaya sa FB Live o sa TV, cable TV, ay binabati kita at hindi lamang po dito sa Pilipinas kundi maging ang mga taga-subaybay natin na nasa ibang bansa. Binabati ko ang mga taga Muñoz United Methodist Church, sina Emmy at Reggie Gaboy, Julie Manuel, Auring Cruz at Belen Santos. Gayon din ang mga members ng All Nations Full Gospel Ministry doon sa Calamba City sa pangunguna ni Pastor Richard Rapas. Gayon din, pagbati kay Pastor Jake Flores, siya ang chairman ng Calamba Pastors Alliance. Kay Doktora Bebe Jimenez, isang napakagaling na gynecologist, sa kanyang mother na si Ate Ruth Sanchez, kay District Superintendent Efren Reyes, kay Deaconess Rose Ann Velasco Cayabyab, kay Eneri Angolas at Thea Aguila. Si Jesus ay tunay na Diyos. Bilang mga tagasunod ng tunay na Diyos, katungkulan nating sundin ang mga utos at halimbawa ni Jesus. Isang napakagandang pag-aralan ay ang kasaysayan kung saan nagalit si Jesus dahil ang templo ng Diyos ay ginawang palengke ng mga Hudyo sa pangunguna ng mga Pariseo. Ang kasaysayang ito'y nagpapakita ng mga bagay na pinagmamalasakitan at pinahahalagahan ni Jesus na dapat din nating pagmalasakitan at pahalagahan bilang kanyang mga tagasunod. Mababasa natin ang kasaysayang ito sa Juan 2:13 hanggang 25. Hayaan ninyong Basahin ko ang tala kay Juan, bagamat ito pong kasaysayang ito ay mababasa rin natin sa Mateo, Marcos at Lucas. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Juan 2:13 hanggang 25. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, tupa at kalapati at ang mga namamalit ng salapi. Kumuha siya ng lubid at ginawa iyong panghagupit at ipinagtabuyan niyang palabas ang mga nagtitinda, pati na ang mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit ng pera at pinagtataob ang kanilang mga mesa. Pinagsabihan niya ang mga nagtitinda ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi sa kasulatan, "Ang malasakit ko sa iyong bahay ay tutupok sa akin." Dahil dito'y tinanong siya ng mga pinuno ng Hudyo, "Anong himala ang maipapakita mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?" Sumagot si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at sa loob ng 3 araw ay muli ko itong itatayo." Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taong ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kanyang mga alagad ang sinabi niyang ito, at sila'y naniwala sa kasulatan at sa sinabi ni Jesus. Naririto ang mahalagang bagay na dapat nating matutuhan mula sa araling ito. Una, itinayo ang templo upang doon ay sama-samang sambahin ng mga mananampalataya ang Diyos. Itinayo ang templo para sa kabanalan, kung kaya't ito'y sagrado, ngunit ginawang palengke ng mga Hudyo. Sa templo, ang kailangang marinig ay ang mahina't banayad na tinig ng Diyos. Ngunit sapagkat ginawang palengke, ang nangibabaw ay ang ingay ng bilihan at tawaran ng baka, tupa at kalapati, bukod pa sa ingay mismo ng mga hayop at ibon at tunog ng kalansing ng mga pera dahil sa palitan ng salapi.
Ang mga hayop at ibon ay ibinebenta ng mga tagapamahala ng templo upang gawing handog o gawing handog ng mga tao sa panahon ng pagsamba. Kung magdadala sila ng sarili, ay maaari pang ma-reject. Ngunit kung sa templo mismo nila bibilhin, ang kanilang mga ihahandog ay garantisado. Kaya actually ay napakalaki ng kinikita ng mga religious leaders mula sa relihiyong ginawa nilang negosyo. Nagalit si Jesus. Ang templo para sa kabanalan ay naging templo para sa kabuhayan. Sa galit ay ganito ang winika ni Jesus sa verse 16. Alisin ninyo rito ang mga iyan, huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama. Alam nyo, mas mabagsik ang sinabi ni Jesus sa tala doon sa Mateo 21:13. Ganito sabi niya, ang aking tahanan na itatawaging bahay dalanginan, ngunit ginawa ninyo itong lungga ng mga magnanakaw. Nakalulungkot na hanggang sa ating kapanahunan, mayroong mga religious leaders na ginawang negosyo ang relihiyon, nagkamal ng limpak-limpak na salapi, naging mga makapangyarihan at sinusunod maging ng mga political leaders. Kaya nga, may mga nagsasabi na kung gusto mo raw yumaman at maging makapangyarihan ay magtayo ka ng relihiyon. Napakaraming nagkalat sa ating panahon ng huwad na religious leaders na maghahatid sa mga kaanib nito sa tiyak na kapahamakan. Kaya't noon pa man ay mahigpit na ang babala ni Jesus. Ganito ang babala niya sa Mateo 7:15 hanggang 20. Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta. Lumalapit sila sa inyo na parang tupa, ngunit ang totoo'y mababangis na asong gubat. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Mapipitas ba ang ubas sa puno ng dawag o ang igos sa matitinik na halaman? Mabuti ang bunga ng mabuting puno, subalit masama ang bunga ng masamang puno. Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno, at hindi maaaring mamunga ng mabuti ang masamang puno. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Kaya't makikilala ninyo ang mga huwad na propeta sa pamamagitan ng kanilang mga gawa.
Ikalawa, walang templo o relihiyong itinatag ng tao ang perpekto, sapagkat tanging ang Diyos lamang ang perpekto. Maaari itong malisya dahil sa kagagawan ng mga lider at miyembro nito. Iisa lamang ang tunay na templo ng Diyos, si Jesus. Sa pamamagitan niya ay maaari tayong makipagtransaksyon sa Diyos tungkol sa buhay na walang hanggan. Ang templo ng Jerusalem ay itinayo 46 na taon na ang nakararaan ng panahong iyon. Maganda ito, matibay, at mukhang walang sino man ang makapagpapabagsak rito. Naniniwala ang mga Hudyo na ang tunay na pagsamba ay maaari lamang maganap sa loob ng templo ng Jerusalem dahil nandoon ang Diyos. Matapos ipagtabuyan ni Jesus papalabas ng templo ang mga nagtitinda, pati na ang mga hayop at namamalit ng salapi, tinanong ng mga religious leaders kung anong himala ang maipapakita niya upang patunayang may karapatan siyang gawin ang gayon. Ganito ang tugon ni Jesus sa verse 19 ng ating aralin. Gibain ninyo ang templong ito, at sa loob ng 3 araw ay muli ko itong itatayo. Akala ng mga Hudyo, ang tinutukoy ni Jesus ay ang templo, yung mismong templo ng Jerusalem. Ngunit ayon sa verse 21, ang tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. At yun nga ang nangyari. Pagkaraan ng 3 araw, matapos siya mamatay sa ibabaw ng krus, siya ay muling nabuhay. Yun ang himala ng mga himala na nagpapatunay na si Jesus nga ang Mesyas na tutubos sa sanlibutan. Ang kanyang muling pagkabuhay ang pumawi sa lahat ng pag-aalinlangan ng mga alagad. Ganito ang wika sa verse 22 ng ating aralin. Kaya't nang siya'y muling nabuhay, naaalala ng kanyang mga alagad ang sinabi niyang ito at sila'y naniwala sa kasulatan at sa sinabi ni Jesus. Ang muling pagkabuhay ni Jesus, ang pundasyon ng pananampalatayang Kristiyano. Matatag ang ating pananampalataya sapagkat tayo'y sumasamba sa isang tunay at buhay na Diyos. Si Jesus ang tunay na templo ng Diyos. Maaaring gamitin ng Diyos ang relihiyon bilang instrumento ng kanyang mapagligtas na biyaya. Ngunit ang ating katapatan ay dapat kay Jesus lamang iniaalay, hindi sa templo o relihiyong ginawa at itinatag ng tao.
Ganito ang wika sa unang Pedro 2:4 at 5. Lumapit kayo sa Kanya, sa batong buhay na itinakwil ng mga tao ngunit pinili ng Diyos at mahalaga sa Kanyang paningin. Tulad ng mga batong buhay, maging bahagi kayo ng isang templong espiritual. Bilang mga paring itinalaga para sa Diyos, mag-alay kayo sa Diyos ng handog na espiritual na kalugod-lugod sa Kanya sa pamamagitan ni Hesukristo. Sapagkat si Jesus ang templo ng Diyos. Saan mang lugar na ipinapangaral ang kanyang utos at halimbawa ay nagiging sagradong lugar na tulad ng isang templo kung saan maaaring sambahin ang Diyos. Ganito ang wika ni Jesus sa Juan 4:23. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. Si Jesus ang tunay na templo ng Diyos. Ngunit sa sandaling tanggapin natin siya bilang ating sariling Panginoon at tagapagligtas, ang ating katawan ay nagiging templo rin ng Diyos, kung kaya't kailangang panatilihin nating malinis. Ganito ang wika sa unang Korinto 6:19. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan. Hindi natin dapat hayaan ng ating katawan na templo ng Espiritu Santo ay mapasukan ng iligal na droga, ng sigarilyo, ng alak, ng mapaminsalang isipan at emosyon na tulad ng matinding galit, inggit at pagnanasa. Ikalawa, hindi lahat ng paniniwala sa kapangyarihan ni Jesus ay hahantong sa pananampalatayang nagliligtas. Kahit na mga demonyo ay naniniwala. Wika sa Santiago 2:19. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya rin at nanginginig pa. Maaring marami tayong alam tungkol kay Jesus. Good. Maaaring hanga tayo sa mga pangaral ni Jesus sapagkat walang tunggalian sa kanyang pangaral at gawa. Ginagawa niya ang kanyang ipinapangaral. Well and good kung alam natin yan.
Ngunit ang mga kaalamang ito ay hindi pa rin ang siyang makapagliligtas sa atin. Tanging ang kaugnayan natin, ang relasyon natin kay Jesus na umaakay sa atin upang sundin ang kanyang utos at halimbawa ang siyang makapagliligtas sa atin. Kailangang manatili tayong konektado sa Kanya. Wika ni Jesus sa Juan 15:6, ang hindi nananatili sa akin, gaya ng sanga, ay itinatapon at natutuyo. Ang ganoong mga sanga ay tinitipon, inihahagis sa apoy at nasusunog. Kilala ni Jesus kung sino ang sa Kanya. Alam niya kung sino ang tunay na mananampalataya. May mga tumatawag sa kanyang Panginoon. Ngunit tulad ng sinabi ni Jesus sa Mateo 7:21, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Dito sa ating aralin, hindi pinagkatiwalaan ni Jesus ang mga taong naniwala sa Kanya dahil sa mga ginawa niyang himala. Tayo'y maaaring maging judgmental sa ating kapwa dahil hindi naman natin nalalaman ang totoong nasa puso at isip ng isang tao. Ngunit kay Jesus, dahil walang nalilihim sa Kanya, dahil He is all-knowing, hindi siya maaaring maging judgmental. Talagang maaari siyang mag-issue ng judgment. Ganito ang wika sa verses 24 and 25 ng ating aralin. Subalit hindi ipinagkatiwala ni Jesus ang kanyang sarili sa kanila sapagkat kilala niya ang lahat ng mga tao. Hindi na kailangang may magsabi pa sa kanya tungkol sa kanino man sapagkat nalalaman niya ang nasa isip ng lahat ng tao. Ikatlo, sapagkat walang pag-aalinlangan si Jesus sa kanyang identity, tiyak niya na siya at ang Ama ay iisa tulad ng sinabi niya sa Juan 10:30. Dahil doon, hindi niya hahayaang lapastanganin ang sino ang anumang sumasagisag sa Diyos Ama. Kaya't nang ang templo na bahay panalanginan ay ginawang palengke o lungga ng mga magnanakaw, nagalit siya. Hinagupit niya ang mga may gawa nito at pinagtabuyan sa labas ng templo. Ito ang tinatawag na righteous anger, ang pagkagalit kapag nilalapastangan ng Diyos o ang kanyang salita.
Bawat tagasunod ni Jesus ay dapat nakakaranas ng righteous anger. Hindi maaaring manatili tayong walang kibo sa harap ng paglapastangan kay Jesus o pagyurak sa karapatan ng taong nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Kailangang nalalaman natin ang tamang pagkakataon kung kailan tayo mananahimik at kung kailan tayo magsasalita. Ganito ang wika sa Mangangaral 3:7. Ang panahon ng pagpunit at panahon ng pagtahi, ang panahon ng pagtahimik at panahon ng pagsasalita. Kung tayo'y nananatiling tahimik sa gitna ng kasamaan at kasinungalingan, nilalabag natin ang tagubilin ni Jesus na tayo'y kailangang maging ilaw at asin ng sanlibutan. Wika nga ni Edmund Burke, isang bagay lamang ang kailangan para mangibabaw ang kasamaan kapag pinili ng mabubuting tao na manahimik at walang gawin. Ito ang nakalulungkot na katotohanan. Ang Pilipinas ay isang Kristiyanong bansa. Ngunit tayo ang isa sa pinakakurupt, kundi man pinakakurap na bansa sa buong daigdig. Ang katiwalian dito sa atin ay isa ng kultura. Bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay, tinatanggap na natin na ito ang kalakaran sa halip na exemption. Ang pagiging tapat ay naging isa ng rare commodity, bihira nang makita. Marahil, karamihan sa mga tiwali sa ating lipunan ay mga miyembro pa ng simbahan o mga taong nagsasabing sila'y Kristiyano. May mabigat na pananagutan ng simbahan sa pagbagsak ng ating moralidad bilang isang lipunan. Nasaan na ang mga Kristiyano? Ang ating aralin ay hindi lamang naglalahad ng mga bagay tungkol sa pagiging Diyos ni Jesus. Humahamon din ito sa ating mga tagasunod niya na tularan ng kanyang halimbawa. Kung paanong nilinis ni Jesus ang templo, kailangang panatilihin din nating sagrado ang mga iglesyang ating kinabibilangan sa pamamagitan ng ating malinis na buhay na sumusunod sa utos at halimbawa ni Jesus.
Kung paanong si Jesus ay naging masunurin sa kanyang Ama, kailangang mapatunayan din natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagiging masunurin kay Jesus. Kung paanong si Jesus ay nakaranas ng righteous anger, kailangang nararanasan din natin ito sa pamamagitan ng pagkagalit sa kasamaan at kasinungalingan. Kung paanong si Jesus ay templo ng Diyos, kailangang maging templo rin ng Espiritu Santo ang ating katawan sa pamamagitan ng pag-iwas sa anumang bisyo at emosyon ng pagkamuhi, inggit, paghiganti at pagnanasa. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, salamat po sa magandang halimbawa ng iyong anak na si Jesus. Nang tanggapin namin siya, kasama ang pananagutan na tularan namin ang kanyang halimbawa at sundin ang kanyang mga utos. Tulungan mo kami, banal naming Diyos, na kami maging tunay na mga asin at ilaw ng aming lipunan, na hindi kami tatahimik sa harap ng kasamaan at ng kasinungalingan. Sa pangalan lamang ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.